Hi guys! Meron na naman akong i-share sa inyo na ito'y bagong content idea na kung saan ito po ay tatawagin nating video inside the text. Ito yung i-share ko sa inyo kung paano siya gawin. So ito guys, yung pinost ko dito sa aking profile. Actually, hindi ko siya video. Ito po ay nakuha ko lamang dito sa CapCut kasi free to use naman po ito. Royalty free po yun siya. So dito guys ay basta walang pro, pwede natin gamitin. First time kong gamitin nga ito. Tinry ko lang kung tingnan natin kung ito ba ay talagang totally safe. Kasi ito naman ay royalty free. So pwede siyang gamitin. Ngayon, much better guys na para safe na nasa sarili talaga ninyong video, lahat ng mga material na gagamitin sa video ninyo, much better na pag sa inyo. Ninyong gawin guys, kumuha kayo ng magandang background. Nasa beach man yan, basta magandang view po siya. So maganda dito is naka-landscape siya. Ngayon, mag-record kayo ng empty background na maganda ang view. Yun lang yung kailangan natin dito guys. Tapos ninyo mag-record, punta na tayo ng CapCut.
Guys, punta tayo ng CapCut. Dito sa new project, i-click ninyo yan. Tapos i-click ninyo itong library dito sa pinaka right hand corner. And then itong black screen kasi kailangan natin ito guys. Tapos i-click lang ninyo yan at i-click itong add sa pinakababa. So ngayon, hindi natin kailangan itong video clip na black. Ang kailangan lang natin dito guys ay background. Kaya kukuha lang tayo ng part ng black clip na ito. So ngayon, i-click ninyo itong clip. Tapos dito sa pinakababa, hanapin itong freeze. Kasi if i-freeze natin yan, ito lang yung kailangan natin. Ngayon, i-click ninyo itong video clip. I-click yung delete dito sa baba. Ngayon, i-click ulit itong clip and then i-extend natin ito. Ngayon, ang gawin natin dito guys ay mag-add na tayo ng text. So, yung ginamit ko kanina, yung pangalan ko, no. Ito. Rona. Ayan. Ngayon, maghanap tayo ng fonts. Ang fonts na gustong-gusto ko dito guys ay yung Palais. Ito po yun siya. Ayan. So, remember guys, itong gagawin natin na project ngayon, ito po ay landscape po siya, hindi siya naka-portrait. Kaya kung gusto niyo ito i-upload sa Reels, gumawa kayo ng separate na video ng sarili ninyo na kumbaga is mag-react kayo, tapos i-overlay lang ninyo ito sa katulad sa ginawa ko. Hindi ko siya in-upload straight na ganito lang siya. Kasi ito ay pang long form video, pwedeng pwede to. Pero sa Reels, ito po ay nakahiga, kaya hindi siya pwede. Kaya gumawa kayo ng sarili ninyong video na nakatayo and then i-overlay ninyo ito. Ngayon, ang gawin natin dito guys ay itong text natin, i-click ninyo yan. Naka-highlight na siya. Tapos, dito sa baba, hanapin itong lasting text. Siya na yung mag-a-adjust sa from the start ng black screen natin hanggang sa pinakadulo. Ayan, siya na yung magsiset. Ngayon, ang gawin natin dito ay maghanap po tayo ng effect, no? I-click lang ninyo yung screen kung hindi siya lumabas yung ito, yung font, styles, effect, no? At dito sa effect, i-click lang ninyo ito. And then, maghanap tayo ng kulay green na text, guys. So, yung ginamit ko dito, ito kasi wala siyang naka-layer na or wala siyang effect. Dapat is naka-plain lang talaga at kulay green. Ngayon, pag okay na yan siya, click check lang yan. And ang gawin natin dito guys, i-export natin ito. Export muna natin yan. So ngayon, di na natin kailangan mag-exit dito sa CapCut kasi kailangan pa rin natin mag-edit. Ang gawin lang natin dito is back mo lang itong naka-arrow dito sa taas, sa left-hand corner. So ngayon, i-click mo itong plus. Ang gawin ninyo guys, i-add na ninyo. It's time na na-i-add ninyo yung inyong video na ginawa. Since sa akin guys ay hindi ko siya sariling video, dito ako kumuha sa library ng CapCut kasi ito ay free naman siya gamitin, no? Pero first time kong gumamit dito guys. Kaya I recommend na para sa inyo, sarili ninyong video yung gagamitin ninyo para safe kayo. Ngayon, ang ginamit ko dito ay pumunta lang ako ng scenery. Tapos ito yung ginamit ko guys. Ito po siya. Kaya ngayon, mag-try tayo ng panibago kung makakita tayo ng maganda, no? Ito, gusto ko to. Ito. Try natin ito. Ito, gusto ko siyang itry. Ngayon, i-add lang natin yan. And then, itong text na ginawa natin kanina, hindi natin kailangan ito, kaya i-delete natin yan. I-click lang ninyo yan, tas delete. Mawala na yun kasama yung text. Ang gawin na natin dito, i-add natin yung in-export natin kanina na text. Click plus, and then itong in-export, tapos add yan. I-click mo itong text natin na in-add, tapos dito sa pinakababa, hanapin ninyo yung overlay. Ayan, na-transfer na siya sa baba. Ngayon, i-align na natin ito sa ating video clip. So, itong video clip ay meron siyang, itong video clip sa taas, no, meron siyang haba na 4 seconds lamang. So, ngayon, ang video natin ay magiging 4 seconds lang siya. Ngayon, i-ano natin yan, iayusin natin yung dulo ng text nito mamaya. Ang gawin natin dito guys, para lalabas itong video clip na nasa taas, dito sa pinakababa, kung hindi nyo pa na-click itong in-overlay na clip, ayan, para lalabas yung option dito sa baba, hanapin yung remove BG. I-click ninyo itong chroma key.
Tapos, itong color picker, kung nakikita ninyo, automatic na nag-set siya sa screen. Igalawin ninyo yan, hawakan ninyo guys at itama ninyo sa color green. Ngayon, iset natin yung intensity. I-click ninyo yung intensity. Ayan. At i-adjust lang ninyo guys. I-adjust lang ninyo na dapat ito po ay hindi lalabas yung buong video. Ayan. So, konti lang yung sa akin dito. Ayan po siya. Nasa 15. Set ng 15. Ngayon, i-click ninyo itong shadow. Pwede natin yan iset ng 100. Ngayon, pag okay na yan, click check. Tapos, i-review lang natin. Ayan. Ay, maganda to. Wala na, tapos na. Pwede natin yan, pwede tayong mag-add nito. I-duplicate natin to para medyo mahaba yung clip kung masyadong short yung clip. Lalong-lalo na kung ikaw po ay nag-e-enjoy pa sa panunood, tapos na tapos na pala. Oh. Ngayon, nag-extend lang tayo. Ayan. Uy, ang ganda ng effect. Parang yung camel is lumusot siya sa letter O. O, di ba? Oops, natapos na. Na-enjoy pa ako. Ilang seconds? 9 seconds. O, di ba? Ang ganda niya, guys. Ang ganda pala nito. O, sana ito yung ginamit ko kanina, no? Di ba? Ang ganda ng effect nito. Ngayon, ang gawin natin dito ay pagtapos na yan, guys, itama lang ninyo yan or i-click ninyo itong clip na in-overlay natin itong text. Tapos dito sa pinakababa, merong split. I-click ninyo yan. Tapos, i-click ninyo itong delete. Ngayon, dapat kailangan is nakatama po yun siya. So, kailangan nating i-adjust. Ayan. So, i-review natin ulit ang kinalabasan ng ating project. Ito na po siya. Diba ang ganda nito? Kung ito guys, kung nyo nakikita, medyo nagja-jump yung clip natin kasi nga, ito po ay hindi siya buo na isang clip. Dalawang clip po siya. Kaya ito po yung kanyang kinalabasan. Kasi masyado lang siyang short. Pero kung yan po ay 4 seconds is good enough na, no? Ayan, pagtapos na yan guys, ito i-export lang ninyo at mapupunta na yan sa inyong gallery.
Yun lang guys, sana itong video ay nakatulong sa inyo. So happy edits and maraming salamat sa inyong panonood at pagsubaybay dito sa aking mga tutorials guys and tricks. So pakishare ng ating video guys para alam din ng iba kung paano gawin ito. Maraming maraming salamat and kita-kits sa susunod na pag-e-edit. Bye!